Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Dati tumaas ang creatinine ko. Pero as of, as of now, okay na siya.
Okay. So, mensahe niyo po, sir, sa mga andito ngayon, yung kasama po natin members.
Ano nga ba yung mga dahilan kung bakit tumataas ang creatinine kahit malakas namang uminom ng tubig? Ang creatinine po ay waste product na nagmumula sa pagtatrabaho ng ating muscles. Tuwing gagalaw kasi ang ating muscles ay nagkakaroon ng breakdown ng creatinine phosphate sa muscle at isa ang creatinine sa mga produkto nito. Napapanatili sa normal na level ang creatinine sa dugo dahil tinatanggal ito ng ating mga kidneys mula sa dugo. Ang serum creatinine ay ang pinakamadalas na gamiting test para malaman kung may depekto o sira ang kidneys dahil madali itong gawin at mura pa. Kapag ang crea ay mataas, madalas ang ibig sabihin ay may sira ang bato dahil hindi na ito naaalis ang creatinine sa dugo kaya ito naiipon. Ang mga sintomas tulad ng panghihina, pagkapagod, dehydration, impeksyon sa ihi, hirap sa paghinga, sakit sa tiyan, lagnat, pagkalito at iba pa ay maaaring gumawa ng mataas na antas ng creatinine. Maraming mga sakit at mga gamot ang nagbubuwag sa maayos na struktura ng mga bato o kidney na kung saan ay nabibigatan at hindi nasasala ng wasto ang mga dumi na nagreresulta naman sa mataas na antas ng creatinine sa dugo. Ang mga normal na antas ay nag-iiba ayon sa sukat ng iyong katawan at mass muscles. Sa mga nakakaranas po ngayon ng high creatinine, nirerekomenda po ng Dok Alternatibo ang pag-undergo ng seven days cleansing program at pag-undergo ng vitamin C I V infusion. Ang mga services na ito ay marami na pong napatunayan. Isa po dito ay si Mister Fabian Basco, kung siya noon ay may high creatinine, ngunit gumaling at naging normal na dahil sa pagsunod sa seven days cleansing program ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Sir, ano po yung experience niyo po dito sa Dok Alternatibo po?
Ah, sa akin, malaking tulong kasi ang laki na itulong sa ating health. Ah, itong mga ginagamit na itong mga tinitake namin mga ano, mga alternative medicines, epektibo at hindi wala walang walang wala tayong doubt na may side effects or whatever. Sa mga ano, sa mga kagaya ko, patuloy lang po tayo para magkaroon tayo ng uh, natural na kagalingan.
Sir, ano po yung sakit niyo po dati, sir? Bago kayo pumunta dito?
Dati tumaas ang creatinine ko. Pero as of, as of now, okay na siya.
Okay. So, mensahe niyo po, sir, sa mga andito ngayon, yung kasama po natin members at saka yung mga baguhan po.
Ah, sa mga baguhan, Uh, at saka sa mga dati ng members, patuloy lang tayong maniwala na may natural na gamot para iwas tayo sa mga side effects ng mga synthetic na gamot.
Ah, mensahe niyo po, sir, sa management team po ng Dok Alternatibo.
At uh, sa management, congratulations! Parating na naman itong panibagong taon ng, ano, ng, ng Dok Alternatibo. Uh, patuloy, patuloy lang po ninyong tulungan at bigyan ng hope ang mga bago at mga nangangailangan ng natural na medisina.
Okay, sir, pakiulit po yung kumpletong pangalan, sir, edad, taga saan po.
Uh, Fabian Basco, fifty-three years old po ako, taga dito lang sa
Para sa inyong mga katanungan, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bumisita sa pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.